Ito guys si Peñafrancia 11. Pahinga muna siya. Waiting muna siya dito sa Dalahican Port. So pagkatapos siguro ni Peñafrancia 15, pagdating niya dito, galing Navotas, raragasa naman si Peñafrancia 11 doon. Good day guys, andito ako ngayon sa Lucena Dalahican Port. Andito ngayon si Peñafrancia 11 and syempre si Peñafrancia 7, ano siya sa dulo. So ginagawa pa rin siya hanggang ngayon. And syempre, inuli ko na rin itong Lucena Dalahican Port. So ang daming tao, mga naghihintay siguro to ng Pamasbate. Kaya meron kasing biyaheng Masbate, yun ang iniintay nila. Kaya ito guys, yung ating paborito mo si Peñafrancia 11 ay ito naman ang ida-dry dock sa Navotas Shipyard. So abangan nyo na lang guys uli kung paano uli ito pagandahin doon sa Navotas Shipyard. At syempre habang naghihintay ang mga pasahero ng barkong papuntang Masbate, ay ito naman si Peñafrancia 8. Rumaragasa na naman paparito sa Dalahican Lucena Port. Madami na naman pasahero dito sa Peñafrancia 8. Galing itong Marinduque. Kaya siguro ang mga pasahero natin diyan sa Marinduque ay talagang mahal na mahal si Peñafrancia 8. Shoutout po sa mga taga Marinduque dyan. And syempre, ingat po kayo at napakainit po talaga ng panahon ngayon. Lagi po kayo uminom ng tubig para po sa ating health. And God bless po sa inyo. Shoutout nga pala kay Boss Idol Jover Official Vlog, ang aking kasangga dito sa Lucena Dalahican Port. At yun guys, suportahan nyo na lang po si Jover Official Vlog. Salamat! At ito, andito na sa rampa ang Peñafrancia 8. Inayos na nila yung mga dadaanan ng sasakyan, mga lubid. Kaya ready na rin dito ang mga tao lumabas after nila maayos. Oh, ito, yun oh. Sugod mga kapatid. Oops, dahan-dahan, baka madapa. And syempre, ingat kayo at baka madisgrasya kayo dyan. Mga idol natin dito sa loob ng port na kailangan talaga ay meron tayong ganitong mga porter na maglilingkod sa ating mga pasahero upang hindi na rin sila mahirapan sa mga dala-dala nilang mabibigat, ay andyan ang ating mga porter. Ayun guys, ito pa si 7 oh, katabi na nila. So itong si 7 guys, malapit-lapit na rin ito matapos. Kaya malapit-lapit na rin itong masakyan mga ka-amazing. Intay-intay nyo lang po at konting kembot lang, tapos na po itong 7 ito. Halos marami ngayon dito sa sakay ng Peñafrancia 8 is puro sasakyan. Kaya yung iba mga pasahero naman ay kukonti. Pero sulit pa din dahil maraming sasakyan ang laman ng ating Peñafrancia 8. So yung iba namang mga pasahero ay nakalabas na kanina pa. So ang nalagyan na lang natin dito ng video ay yung mga sasakyan pa. Ayun, meron pang iba na pasahero na naglalabasan pa. Ayun, maraming salamat mga kamisi sa panonood ninyo. And syempre, kung bago ka dito sa aking channel, huwag mong kalimutang i-like, comment, and syempre, share and subscribe. Pati yung hit button, paki-hit mo na lang ha, para maka-update ka sa mga iba pang video na i-upload ko. Salamat!